Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Ikaw ba ay katulad naming gandang-ganda sa Little Vigan na matatagpuan sa lungsod ng Gapan? Yung tipong kaliwat kanan ay pwede kang makakuha ng magandang picture. Isa na nga ito sa talaga nga namang maipagmamalaki natin dito sa Nueva Ecija. Kaya nga naging bahagi na ito ng maraming magkakaibigan at pamilyang Novo Ecijano. Maraming memories ang talaga nga namang hindi makakalimutan. At ngayon, mas magiging kapanapanabik ang inyong paglilibot dito dahil sa aming natuklasan. Kami nga ay hindi magsasawang magpabalik-balik dito sa disiplinado at progresibong lungsod ng Gapan. Pagtungtong nga namin dito sa Gapan City ay agad-agad naming hinanap ang inang bayan ng Barangay San Vicente. At dito na nga namin natagpuan ang horseback riding stable. Ito nga ay pagmamayari ni Ma'am Wayla Ayroso. Isang oportunidad para kay Ma'am Wayla ang makapaglaan ng ganitong uri ng atraksyon sa kanilang lungsod. Ito nga ang kauna-unahan at nag-iisang horseback riding stables dito sa Gapan. Sa tanong nyo naman kung magkano nga ang pagsakay dito, ito yung presyo, i-post nyo na lang. Naibahagi nga sa amin nila Ma'am Wayla na ang lahat ng kanilang kabayo dito ay dumaan sa masusing pag-ensayo. Yan ay upang masiguro at mapanatili ang kaligtasan ng mga turista. Gayunpaman ay meron silang waiver dito na pinapipirmahan na nakasalalay sa mga sasakay ang desisyon. Sa kasalukuyan ay meron ng tatlong kabayo na maaari ng sakyan. Yan nga ay si Miro, si Domino at si Kelly. Wala ka naman din dapat ipangamba dahil nandyan ang mga hinete na handa kayong alalayan. Hawak nila ang pangako na hindi nila kayo pababayaan. Kaligayahan naman para sa Team Laban na ang ganitong uri ng karanasan dahil first time namin to. Ayan nga si Elias na baka sa muka ang excitement. Hindi nga rin nagpahuli si Mang Boy, ayan at nag-e-enjoy. Kapansin-pansin nga ang kabaitan ng mga kabayong ito. Kaya ikaw, kung gusto mong ma-experience ang horseback riding, ang videong ito ang sinyales para pumunta ka na sa Gapan. Tiyak na hindi kayo magsisisi dahil napakasaya. Ayan nga si Bano, nakasundo ang kabayong si Domino. At ito nga ang isa sa mga experience na hindi namin makakalimutan. Eh kasi naman ang Team Laban na ay nag-drive-thru sa McDonald's na nakakabayo. Dito nga ay nagulat ang kabayong si Miro dahil nakalanghap ng aircon. Buti na nga lang at nakontrol agad ni Uncle Jimmy. Kinuha na rin ni Elias ang aming in-order na burger. Sa tagpungang ito ay pupunta na kami sa ipinagmamalaki ng Gapan City. Dito nga yan sa tagpuan na kanilang binabansagan na Little Vigan. At kami bilang Novo Ecijano ay proud dito dahil ang lugar na ito ang sumasalamin sa makasaysayan at mayamang kultura ng Nueva Ecija. Para nga po pala sa inyong kaalaman, ang kabayong si Miro, si Domino at si Kelly ay inyong makikita dito sa Lumang Gapan tuwing Miyerkules, Biyernes, Sabado at Linggo. Nakatambay nga sila dito mula alas singko ng hapon hanggang alas nuwebe ng gabi. At sa mga oras na yan ay pwede kayong mag-photoshoot. Kung gusto nyo naman silang rentahan o arkilahin ay pwede kayong makipag-ugnayan sa kanilang official page. Huwag kayong mag-alala dahil sinisigurado ng pamunuan na ligtas at malusog ang mga kabayong ito. Kaya mga kababayan, sa mundong halos ang lahat ay moderno at nasa teknolohiya, sama-sama nating balikan ang nakaraan at gunitain ang ating magandang kasaysayan. Ito pong muli si Quiz Philip kasama si Elias, si Mang Boy, si Bano at si Ispen na patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating mga kababayan.
Yan.
Maraming maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli, paalam, ingat and God bless. Laban na!